Ayan. Ito yung three fourth by three fourth.
Ito, video. Delivery para kay...
one point five ang kapal. Ayan, ang tubular galvanized iron. May isang klase kasi to, black iron. Medyo dark yun. Parang black nga, black iron. Kagandahan lang dito sa G I, galvanized.
Baka yung maliliit yan, yung kay, yung katulad kay Ate Alma, magkano yun? Ha?
three fourth. three fifty.
three fifty isa.
Ito yung one by one.
Ha?
Oo. Pat, yung nakapatong sa lababo. one point five. Yan, one point five yan.
Ayaw mo naman mag-post yun eh.
Sabi ko sa'yo, ayaw mo naman eh kasi maliit.
Anong ayaw?
Naka, dati ko pa sinasabi sa'yo yun ah. Tagal-tagal na nun ah.
Sabi ko sa'yo mag-post ka. Paano ayaw eh? Sinabi ko nga sa'yo, ginawa nga natin yun.
Yan. Tapos, eto pa yung isa.
Maganda pa yata yung akin eh.
Unang-una pa yun sa atin. Maganda pa yun.
Mura to.
Ay. Wow, kitang-kita naman. Didos, one by two. one by two. one by two. Kitang-kita pa ang aking metro. one point five din yan. one point five. Yan. Sa ref stand, ganyan ang double. Yan. Double siya. three fourth to ito. Okay, ito yung ano. Yan, double. Tapos ito ang yan. Ay. Tapos,
Ito lang yung video mo.
ito na.
Ito na kasi video mo. Alam na naman nila yun.
Ref stand na.
Kaya dyan. Tagalog mo lang eh.